Mga katamsak, ngayong araw nandito na naman tayo sa dagat. At saka mamingwit tayo. Dito lang tayo sa tabi, dito sa dulo ng breakwater na to mga katamsak. Ayan, oh. Yan yung breakwater. Yan. Dito tayo. Saka ito yung gagamitin natin, oh, yung reel. Ayan, oh. Yan yung gagamitin natin. Mamingwit tayo dito. Manguha tayo ng pangulam. Mamingwit tayo kasi wala tayong pasok. Umuulan-ulan kaya hindi kami makapagtrabaho, kaya minute muna tayo dito. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang at saka samahan ako mamingwit dito sa dulo ng breakwater. Sana makakuha tayo ng pangulam dito. Yan, tara na mga tamsak, mamingwit na tayo at saka abangan nyo kung yung anong mahuli natin na isda dito sa dulo ng breakwater. Yan mga tamsak, tara na. Ito na yung reel na gagamitin natin, ayan oh. Yan.
Suos man.
Sa kabilog suos.
Ha?
Sa kabilog suos. Yan, hagis tayo. Tapon dad na. Piso yung ito. Palos? Hindi ko nakubakan dyan. Okay, sa kisoy. Uy! Ah. Okay pa. Ga uran. Next na naman. Okay.
Agad-agad. Yun, huli mga tamsak. Huli agad. Oh. Huli siya mga tamsak. May pangulam na tayo nito. Yun, tisoy-tisoy. Oh, dalawa oh. Yan. Thank you Lord. Dalawa. Okay. Dalawa. Okay. Pain. Pain tayo. Dito lang tayo mamingwit sa dulo ng breakwater. Sana makarami tayo. Pain, pain. Okay. Okay, hagis. Hagis na tayo. Uy. Yun. Hagis. Okay. Yun. Yun, huli na naman mga tamsak. Huli na naman. Ha? Yun, ano to, parang tatlo to, dalawa. Huli na naman siya mga tamsak. Peace on, peace on. Uy, dalawa. Dalawa na naman mga tamsak. Oh. Okay, dalawa na naman. Thank you Lord. Ay, salamat. Okay. Kain na naman tayo. Kain, pain.
Okay, hagis. Lumakas yung hangin ah. Hagis tayo, hagis. Okay. Yun. Huli na naman mga tamsak. Huli na naman siya. May tisoy na naman. Oh, dalawa. Oh. Dalawa-dalawa oh. Halos tagdalawa yung huli natin mga tamsak. Nakakarami-rami na rin tayo nito. Kasi tisoy-tisoy lang, wala nang ibang klaseng isda. Pero okay na rin to kahit tisoy-tisoy. Kain tayo. Tisoy-tisoy. Okay, hagis na naman. Okay. Ayun, huli na naman mga tamsak. Huli na naman tayo. Huli na naman. Kahit tisoy-tisoy lang, okay na rin to. Uy, dalawa na naman oh. Uy, tatlo nga. Tatlong piraso oh. Oh. Thank you Lord. Tatlong piraso oh. Mabilis makarami tayo nito.
Okay. Ah, pain na naman.
Kalau umrah udah.
Diyan ako diyan.
Ay, tabi, dalawa ala bilog ako di palo.
<laughs> Yan. Para ko kaya makadapli, kaya makapaksiw sa dito. <laughs>
Oh ya. Ayos ya.
Yan, hagis na naman tayo. Mga tamsak. Uy. Yan, hagis. Hagis. Yan, huli na naman mga tamsak. Huli na naman, oh. Dalawa naman to, o di kaya tatlo. Bawat hagis mo eh, mayroong huli. Uy, tatlo na naman mga tamsak. Oh. Ayan, oh. Yan, tatlong piraso na naman. Thank you, Lord. Nakabilis tayo makarami nito basta ganito yung huli. Ayan. Okay, pain na naman. Mabilis tayo makarami nito mga tamsak. Kaso yung ating pain, kunti lang. Okay, hagis. Hagis na naman tayo. Okay.
Parang nawala. Yun. Yun, huli mga tamsak. Mayroon pa pala. Mayroon pa pala. Kala ko wala na. Uy, medyo malaki to ah. Ano kaya to? Ano kaya to? Uy. Oh. Butiti at saka usuos oh. Dalawa oh. Puffer fish at saka usuos. Kala ko malaki na. Butiti pala yung isa. Salamat at nakahuli tayo ng usuos. Thank you Lord. May butiti. Oh, puffer fish. Okay. Fine. Kala ko malaki na. Butiti pala. Buti na lang may kasamang ano, usuos. Padali tayo ng usuos ngayon. Ano ulit nyo dito to? Ano ulit nyo dito? Yan, hagis na naman tayo. Uy. Yun, huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Sana usuos. Para may iba-iba naman tayong isda.
Yan mga tamsak, usuos. Oh. Ang laki ng usuos oh. Thank you Lord. Kadali tayo ng laki ng usuos. Nakajackpot tayo. Oh, laki oh. Lunok. Ah, thank you. Yun, tanggal. Yun. Salamat. Nakadali tayo ng usuos na malaki. Yan, pain na naman tayo. Yan mga tamsak, umuulan. Baka mabasa yung cellphone natin. I-update ko na lang kayo mamaya yung huli natin. Kasi umuulan, baka masira pa yung cellphone natin. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang yung ano natin, yung huli natin mamaya. Ipapakita ko sa inyo. Itago muna natin yung cellphone natin, i-safety natin. Baka mabasa pa. Wala na tayong gagamitin. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya.
A few moments later.
Yan mga tamsak, huli na, uwi na tayo. Ito na yung nahuli ko. Ito na yung update kanina kasi umulan kanina. Kaya hindi tayo nakapag-video. Ito na ngayon oh. Oh.
Backward.
Yan oh. Yan. May mga usuos. Oh.
Malaki.
Yan. Tsaka ito pa oh, puno yung ano, lalagyan oh. Puno oh.
Puta mo bulag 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 bulag.
Maapaw oh. Yan. Yan. Yan na yung huli natin mga tamsak. Puno yung lalagyan. Oh.
Balde na ano.
Malalaki yung ano, usuos. Yun na yung huli natin. Yan mga tamsak, yun na yung huli natin. At saka salamat naman at saka nagkaroon tayo ng blessing, binigyan tayo ng biyaya. So, umulan kanina kaya hindi tayo nakapag-video masyado. Abangan nyo na lang yung susunod natin adventure dito sa dulo ng breakwater. Yan, hanggang dito na lang. Bye-bye.